Super Typhoon Uwan, nagsimula na nga manalasa at maramdaman sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas, kung saan inaasahan nga itong unang magla-landfall sa probinsya ng Catanduanes. Nakuhanan nga ng ilang netizen ang mga actual video ng paghagupit ng Bagyong Uwan sa probinsya ng Catanduanes at Aurora, kung saan ito nga ang mga sentro ng nasabing bagyo. At para sa actual video at hagupit ng Bagyong Uwan, panoorin natin ang video na to.
Ayan, nasa peak ng bagyo. Yan ang peak ng bagyo.
Got it. Got it.
Hala, oh my God. Hala, sobrang lakas. Grabe, oh. Uy.
Mga kapuso, isinarado na po ng mga otoridad itong Sitio Amper. Ito yung Amper Beach dito. Makikita po natin ang mga pulis ay nakabantay dito. Ang area po na to, makikita natin talagang napakalalaki po ng mga alon dito at may mga bato na dito sa kalsada. Kaya naman lubhang delikado na. Papunta po ng Casiguran yung side na yan at syempre papunta naman doon sa Baler. Isolated muna po syempre yung lugar na yan dahil nga ayaw pong padaanan ng mga otoridad dahil lubhang delikado na po sa laki ng mga alon na gaya niyan.
At sa mga kababayan po natin sa Pilipinas, partikular na sa mga naninirahan sa mga apektadong probinsya, mag-ingat po tayo at kung kinakailangang mag-evacuate na tayo, ay gawin na po natin. At wag po sana nating hintayin pa na hindi na tayo kayang i-evacuate ng government bago pa tayo umalis sa ating mga tahanan. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.